Si Digong ngayon ang sinisisi, hindi lang po ng mga senators, kahit po ng mga may dunong nating kababayan dito sa matinding pagbahanga na ito. Ito na siguro yung usapin na medyo mas mataas ng konti ng level kaysa doon sa usapin na um, kasinungalingan daw ni Marcos Junior na merong or tungkol nga doon sa flood control projects na ipinagawa niya at mukhang wala naman <laughs> daw maayos na naging outcome yung mga projects na yon. twenty-two Manila Bay Reclamation projects ang na-approve daw sa panahon ni Duterte. Kaya napakalinaw daw na ito ang posibleng or ito ang pinakarason kung bakit nagkakaganito ngayon sa Metro Manila. Napakatindi ng flooding. Sabi nga ng isang netizen, wala na, wala nang pag-asa daw ang flooding dyan sa Metro Manila. At kung kayo ay, or mas gusto nyo na matiwasay ang pamumuhay at walang, or hindi na kayo makakaranas ng ganyang katinding pagbaha, abay magsiuwian na daw kayo sa mga probinsya nyo. Yan po ang kanyang statement, isa pong netizen. Anyway, reclamation pa more. Sinisisi na ngayon itong dalawang senador na ito ang reclamation projects dyan sa Manila Bay at ito daw ang pinakadahilan kung bakit matinding pagbaha ang nararanasan natin ngayon. This is, I believe, the consequence of all the reclamation happening in Manila Bay. Wala nang malabasan ng flood water dito sa Pasay at Manila. Grabe, ano? Talagang Pasay pala talaga ang pinakamatinding uh, posibleng maapektuhan. Taga dyan po tayo. Pero hindi na ako masyadong naglululuwas ngayon. Naglululuwas. Wala nang malabasan daw yung flood water, kaya ayon, baha, babaha at babaha na talaga daw palagi dyan sa ating, sa lugar na yan, sa, sa Metro Manila, tuwing uulan ng malakas. Yun lang. Yan po ang pahayag ni uh, dating Senate uh, President, Senator Zubiri. Ito naman yung isa. Imagine for the past two years, including this year, we have this one billion a day flood control budget for D P W H alone. one billion a day. Please tell me if anyone here can see at least an improvement sa mga baha. Yan naman. one million a day. one hundred twenty-five million in eleven days. Mm-hmm. Malayo naman. Kahit paano. So nga naman, twenty-two Manila Bay projects. At sobrang lalaki ng pondo dyan. Anong nangyari? Ay abay, ang mga kababayan po natin. Ito ah, malaking dagok na naman to sa mga Duterte. Dahil hindi mo talaga maiwasan na madismaya ang mga kababayan natin.
Bawat reclamation may lulubog na kalupaan. Bawat quarry may matatabunan, kabahayan at pagtapon ng basura may taong mababalahura sa gusali. Bawat putol ng puno may ralagasang troso at sa bawat korupsyon, lahat yan mararanasan ng bayan. Hmm, matindi. Saan napunta? Sa bulsa ng napakarami noong panahon ni Digong. Yan po ang naging dahilan. one billion per, per day ah, fund for flood control. I guess some bank accounts are flooded while the streets remain submerged in flood. Ito ang pinaka-legacy ni Digong. Hmm. So, totoo, best president ever. Simple lang, ano? Simpleng uh, akala siguro hindi hindi yan makikita ng mga kababayan natin. Pero kung babalikan kasi natin itong dalawang ito, bakit daw kinunsinte? Ngayon pa daw nag-react etong si Zubiri at si Villanueva nga. Hindi ba dapat una pa lang kayo po ay nag-react na? Kayo po ay kahit papano ay tumutol na kung talagang alam nyo ang posibilidad, ang posibleng mangyari. Ngayon, ngayon lang daw nagngangawa. Noong panahon niya, hindi, hindi daw kinontra etong mga proyektong ito. Kung ganyan sana kayo, hindi sana yan uh, na-approved. Ano, naghahanda na daw ba ulit sa twenty twenty-five? Nakakalungkot talaga ang mga ganitong sitwasyon dito sa atin. Ano ho, na um, marami, marami sa mga nasa pwesto ang um, una, sasang-ayon, una, hindi naman tututulan, pero ayan, pag nagkanda letse-letse na, yan na, may mga pahayag na. So wala talagang prinsipyo, wala talagang totoong direksyon etong mga nasa pwesto sa ating bansa. Ano ho? Depende na lang siguro kung sino talaga ang pwede nilang kapitan. Good luck!